Ayan po, magandang gabi po sa ating lahat mga kapartners. Ayan po. Ito po aming alagang sisiw nito ay 306. Anim yung pasunod po ng supplier natin ng feeds. Ang gamit ko pong feeds ay iFeeds Korean Dismix po yun. Galing po ng manufacturing po ng manufacturer ng Korea. Yung company nila. Ito po ay 3 days na. Alas 12 na po ng gabi ngayon, kaya suma 4 days. Ang timbang niya po nung pundalin dito yan ay 50 grams ang size. Kaya lang dahil siya ay class B, may mga mangilan-ngilan na maliliit na patawirin. Kaya ngayon po ang bilang nila ay 297. Ayan po. Ang timbang po noong unang dalhin ng first day nito ay 50 grams karamihan. Sa ngayon po, nagtimbang ako, yung pinakamalaki niya sa ngayon na 3 days, maabot na po ng 100 grams, 75 grams, 80 grams, 100 grams. Ayun po. Pag po masikip na po sila rin eh, nilipat ko na po din eh sa itaas. Yan. Yan po yung taas natin. Nilipat po natin dyan. Kaya po nakasin dito, walang laman para po yung heat niya. Hindi sila ginawin. Kasi po inalis ko na po yung heater niya. Bukas po ng alas 11 ng tanghali, babawasan ko po ng ilaw na. Papatayan ko muna sila ng ilaw. Tatry ko muna. Pero yung sapi niya, yan, andiyan dyan pa rin. Yan. Yung pong waterer niya, pinaubos ko po muna re. Gawa po nung may gamot.
May gamot po siya. Nung unang dating po mga ka-farmers, Magsasakang Gala, <clears throat> ang pinainom ko po asukal na segunda, 1 kilo. Tapos, kinabukasan, na sumunod na araw, pinainom ko po siya ng dextrose powder. Bumili ko ng dextrose powder. Eh, nakita ko po, ayon sa aking panonood sa vlog din sa YouTube, at saka yung iba, medyo may tubig-tubig pa yung dumi niya. Pinainom ko po siya ng Vetracin Ultima. Ayan po, kaya po maganda na po yung kanilang dumi. Pinauubos ko lang po iring tubig at may gamot, sayang naman. Ayan. Yun naman po kanilang kahapon, dumating po yung maganda po ang Atovi. Maiba po pala ako, ang Atovi Nanotechnology. Maganda pong yung mga kasamahan po nating farmers, eh, try nyo. Para sa akin po, kahapon medyo parang hindi ako nagiging komportable, eh, medyo na nababagabag ako. Nung dumating yung nanotechnology, ayan. <clears throat> Bigla pong napakasigla kung makainom po sila. Unang painom ko namin mag-asawa, nilagyan ko lang po dito sa paikot na isang kutsara. Hindi ko na hinalo muna para matapang ang dating. Pinainom ko. Aba, nung pong bandang mga 1 hour na, biglang nagbulasan. Para nakainom ng energy drink. <laughs> Lahat po yan. Tapos, eh, sa nanotechnology, dahil mahal ang nanotechnology, halos 700, 600. Ang ginawa ko, ang ano nila, 1 tablespoon sa 1 liter. And dahil po mahal, ginawa ko, kada lagay ko po ng nanotechnology o Atovi sa tubig, Yung kutsarang plastic po natin na walang isang kutsara po laman nun, yun po ang ginagawa ko. Isang lagay din eh. Yung aking water na malaking ganun, doon ko tinatakal, ayun. Water na malalaki. Pinuno ko yon, bali dalawang kutsarita. Ayan ang kulay po. Ayan po yung kulay, oh, mga ka-farmers. Oh. Ayan ang kulay. Bukas po ng maga, dahil naglagay po, hinaluan ko po ng Vetracin Ultima. Ngayon, kaninang maga, mahapon, bukas po pupuruhin ko siyang tubig. Tubig na plain. Sa gabi, bibirahin ko na po siya ng molasses. 3 araw ko siya imumulases. Ihahalo ko dyan. Wala pong antibiotic akong ginagamit pa. Imumulases ko po siya. Yung pulot. Lumino ang paggagawin ko po naman paglalagay doon. Lumabo lang yung tubig. Pulot. Mga farmers, kung may makikita man po kayong mali dito sa vlog ko, ito po, alas 12 ng gabi. Ayun si Mrs. Naglalagay po ng mga papel doon sa, ayaw pa niya matulog, naglalagay doon sa mga dumi ng flooring. At kaninang maga po, araw-araw po yan, nililinis. Kaninang maga po yan, pagising ng aking isang anak. Kasi natutulog po ako, alas 3 eh. Pag gising po ng aking anak, malinis na yan. Nilagay niya na kanina ng karton. Ngayon, marumi na naman. Babalik na rin na naman po niya bukas yan. Papapalitan ng dyaryo. Eh, may mga halaman nga po ako, mga kaparmers, na sili. Hindi naman po obrang ilagay sa halaman pa. At may papel na kasama. Oh, gising. Gising, tulog ka ng tulog. <laughs> Tawagin mo eh. Magsikain kayo. Uy. Hey.
Aray, ang sakit naman eh.
Kain. Mamaya na kayo matulog. Sabay-sabay na tayo matutulog. Ayan po mga ka <laughs> farmers, oh. Parang nanay eh, yung aking misis. Pag tinawag eh, lalapitan. Hanggang dito na lang po mga ka-farmers. Magandang gabi po sa inyo. Ang araw po ngayon ay ano petsa ngayon? 24? 24, February 24, 2025. Hanggang dito na lang po at magandang gabi po sa atin lahat.